Ah,
Ito galing sa team ko, Bikeyahero T V.
thank you po.
Sana tanggapin niyo. Namin ng konting grocery.
Thank you.
Na rin ako ng pasensya sa konting lulutuin na.
Okay, thank you po. Kayo namang na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw at matanaw ninyo kami. Dito sa mga taga-Riles. Tao po sa mga nanunungkulan. Huwag na naman magkamayroon ng discrimination sa mga taong mga taga rito. Pantay-pantay na pang pagtingin para ho sa mga walang pinag-aralan, sa taong may pinag-aralan, sa kakampi o hindi. Marami hong salamat sa inyo.
Magandang araw mga idol. Ah, bago natin umpisahan yung ating video, gusto muna natin magpasalamat kay Arya, kay Veronica, tsaka kay Brea sa pagsama sa atin na maghanap ng mapupusuan ngayong araw. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong tatlo. Ah, Nay, maraming salamat. Ah, Bikeyahero T V, Nay. Ah, ano pangalan niyo, te?
Ah, sige po. Ako po si Pilipina.
Pilipina, ah, humingi sana ako ng malaking pasensya na dumayo kami rito kasama ng mga bata para sa konting interview. No? Actually, wala naman itong ibang purpose kundi siyempre school project, sinama na rin yung konting vlogging.
Hmm.
Matagal ka na dito tayo nakatira?
Yes, twenty-one years na.
Ate Pilipina, twenty-one years. Ibig sabihin, ako nasa forty plus ako. Ibig sabihin, nasa twenty ako nang tumira ka dito.
Oo, twenty na ako na.
Oh, twenty. Oo, kasi malapit lang din kami dyan sa may babaan.
Saan galing?
Oo, uh, kaya alam ko tong lugar na to kasi nadadayo ako nung araw pa dito eh, sa, nung may release pa P N R.
Hmm.
Eh, bakit pala kayo ano, uh, tumira dito sa tabi ng P N R?
Wala, wala tayo pang-upa. Pangalawa is yung nangyayari sa amin. Siyempre, pag marami kang anak, hindi ka, hindi ka po pwedeng mag-upahan.
Opo.
Mangupahan, oo.
Opo.
Tama nga naman.
Kasi ang di- demanded nila sa isang paupahan is yung, ano, pag lumagpas ng dalawa, hindi ka na po pwedeng mangupahan. At saka napakamahal po ng upa, pang-upa ngayon.
Sa bagay nung araw, gano'n naman talaga kapag umupa ka, dumami kayo, hindi na pumapayag yung landlord. Eh. Oh, noong araw, tanda ko yan noon.
Oo.
Eh. Kasi nangungupahan din kami nung maliit pa ako pag marami mga, lalo pag maraming bata, ayaw nila eh.
Hmm.
Eh, anong hanap buhay niyo dito te, sa P N R?
Awa ng Diyos, simula na mawala ang release is dati kasi nagtutrolley lang kami, yung di padjak na ano. Tapos, ayun na yung pangkabuhayan namin, yung mga gulay-gulay na natamaan ng ganito, ng pagbakod. Siyempre, ang laki ho nang nawala sa amin. Ang ngayon, ang is, ano namin is pangangalakal.
Oo.
Na lagi kami, lagi kaming inaano ng mga tao na bawal daw ang mga ngalakal. May batas daw daw ngayon yan.
Naranasan ko, naagawan ako ng kalakal. Akala nyo lang, nung panahon na yun. Naranasan ko rin na makulong isang araw ng dahil sa kalakal.
Pero yun nga rin yung alam ko, te, may ano na kasi eh, parang city ordinance talaga tungkol sa kalakal kasi uh, kasama yun sa trabaho din namin, alam ko talaga na pwede kang mangalakal pero wala kang dalang kariton. Yun yung pagkakaalam ko sa pangangalakal. Pwede kang mangalakal pero kailangan buhat mo, hindi mo siya tulak. Yun yung alam kong city nakaw, oh, yun nga, sa liceo.
Hmm. Kasi iniiwasan yung nakaw-nakaw na yung mga salisis. Yung,
Kasi yun nga yung isa sa number one problem dito sa kabilang bayan, karaniwan na nahuhuli na gano'n, no, uh,
yung mga salisis-salisis.
na mga salise may gamit na kariton.
Oo.
May gamit silang kariton na ano. Kaya nagkaroon dito ng city ordinance sa kabila na pwede kang mangalakal pero bit-bit mo.
Oo.
Kailangan buhat mo. Yun yung pagkakaalam ko. Mm-hmm. Uh, ate, hindi naman ako masyado matagal mag-interview. Uh, gusto ko rin siyempre magpasalamat na pinaunlakan mo yung mga bata, pati ako na ma-interview. Uh, sana magkita pa tayong ulit, no? Uh, saan ba ang bahay mo, te?
Ayan na nga yan, yung di, ayan na natin, ito dito.
Uh,
Oo. Ayan.
May second floor pa sa
May, may second floor pa. Ayan. Guray-guray, guray-guray. Ayan po ang bahay namin. Sana sa lahat ng mga napa, nakakapanood niyan. Nawa naman ay sana tingnan ang katayuan ng mga taga-riles. Eh. Ala ay isasamantalahin ko na ho sa mga tumatakbo. Ay ala, ay tingnan ho inyong katayuan ng mga tao rito. Kayo namang na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw at matanaw ninyo kami. Dito sa mga taga-riles. Tao po sa mga nanunungkulan. Huwag na naman magkamayroon ng discrimination sa mga taong mga taga rito. Pantay-pantay na pang pagtingin para ho sa mga walang pinag-aralan, sa taong may pinag-aralan, sa kakampi o hindi. Marami hong salamat sa inyo.
maraming maraming salamat sa iyo, Ate Pilipina, no? Pero siyempre hindi naman ako aalis ng hindi ka pasasalamatan.
Maraming salamat din po. Uh,
Ito galing sa team ko, Bikeyahero T V.
thank you po.
Sana tanggapin niya. Then siyempre, bibigyan.
Balik ka, ah.
Oo, siyempre.
Promise mo yan ah.
Babalik kami.
Kailangan graduate anak mo ah.
Then siyempre, bigyan ka namin ng konting grocery.
<laughs> Thank you.
Ah, humingi na rin ako ng pasensya sa konting lulutuin na maraming maraming salamat.
Okay, thank you po. Buti pa to. <laughs> Di tatakbo.
<laughs> Maraming maraming <laughs> oh.
<laughs> Vlogger lang yan.
Tatakbo na po yung tatay ko sa susunod.
Maraming salamat po.
Ah, maraming salamat pala sa pakikinig sa kwento ni ate. Sana mapakinggan natin yung mga hinaing dito sa Riles, no? Dito sa Riles kasi matagal ko na rin ito nakikita, matagal na rin ako dumadayo dito nung araw pa. May classmate din ako nung high school dito, si, si Andaya, pero wala na sila, nasa abroad na lahat sila nakatira. Pero siyempre, nakikita naman natin yung sitwasyon ng Riles. Sana magkaroon ng proyekto yung gobyerno, no? Pero hindi naman wala naman ang pinapatama ang anumang sangay ng klase ng gobyerno. Pero sana magkaroon ng proyekto ang gobyerno ng katulad ng pabahay, pagkain, para sa mga katulad ni Ate Pilipina. Yun lang, mga idol.
Thank you po.
Maraming salamat. Salamat eh. Na, salamat sa paunlak mo ng interview sa amin.
Maraming salamat. Okay.
<laughs> Eh, may aeroplano pa. <clears throat> Pwede rin. Ah, mga idol, nag-iikot yung mga kasama nating mga bata na, na pagkatapos ng interview.
Ang lakan tayo.